Abay, alamin nga muna natin ang latest mula sa Malacanang. Dahil kahit nasa Amerika ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., abay nakamonitor at merong direktiba.
Yes, at ang kanyang direktiba, Lakay, tiniyak ng Pangulo na tutugunan ang mga pangangailangan ng apektado ng mga pagbaha. Alamin natin ang latest mula sa Malacanang, mula kay RH14, Miss Leth Narciso. Miss Leth.
Sister Ella Lakay, bago pa man daw umalis ng Pilipinas ay nagbigay na ng direktiba si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga ahensya ng pamahalaan na paghandaan ang malalakas na ulan dulot ng masamang panahon. Kaya siniguro ng Pangulo na maibibigay ang pangailangan ng mga apektado ng pagbaha. Sa video message, sinabi ni Pangulong Marcos na mula sa medical team hanggang sa relief goods ay titiyaking maipagkakaloob. Inuutos daw niya sa kaukulang mga ahensya ng gobyerno na makipag-ugnayan sa isa't isa para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Kasama din sa tiniyak ng Pangulo ang masigurong may transportasyon at sapat na supply ng tubig at kuryente sa gitna ng nararanasang kalamidad. Pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ng Presidente.
At siyempre ay tinitiyak natin na may sapat na supply ng tubig, sapat na supply ng kuryente, at lahat ito ay para sa pangangailangan ng mga naging biktima nitong pagbaha at malakas na ulan.
Yeah, si Pangulong Marcos, Lakay, ay yung recorded video niyan ay nirecord habang nasa Washington siya. At kanina may statement na rin si Defense Secretary Gilbert Teodoro na ang sinasabi niya, nagkausap si AFP Chief of Staff Romeo Brawner at Commander ng US Indo-Pacific Command para magamit, ma-activate na yung EDCA site dito sa Pilipinas para maging storage ng relief goods at magamit yung kanilang mga asset para sa relief at rescue efforts.
Oo nga, ano, kailangan natin yan.
Lakay?
Lalo't ang bagyo ay nasa Northern Luzon. Yung inaasahang magsasarib na low pressure area.
Oh, dalawang LPA ito.
Itong magiging si Bagyong Dante.
Dante.
Ayan, oo. So ilan kaya ang EDCA site dun sa Northern Luzon, Cagayan Valley?
Oo, Lakay. O baka mas kabisado ni Ed niya, Lakay, pero ang sabi ay basta yung EDCA site sa buong Pilipinas ay activated na, Lakay, para daw mag-store ng relief goods at magamit yung lalo na yung kanilang air assets, ayan, para sa rescue and relief effort.
<laughs>
Sabi ni Secretary Teodoro ay nagbigay ng direktiba si Presidente na i-anunsyo yon pagkatapos ng kanyang meeting kay Defense Secretary Hegseth.
Gagawin nga evacuation na center, ayan na. Tapos may ano na rin dyan, parang tour. Ipapakita yung mga Typhoon missiles. <laughs>
<laughs> Hindi, Lakay, hindi ano, Lakay, para sa rescue and relief efforts.
Ah, di ba?
Ayan, magamit yun na pag-iimbak ng relief goods at syempre, ayan, yung kanilang assets.
Ah, rescue. Kailan ang meeting nila ni President Donald Trump, Miss Let?
22 Lakay, so mamayang gabi. Ayan, oras Oras dito, oo.
Mamayang gabi pa? Manila time. Oo. At sana sino bang Malacanang press corps nakasama sa coverage sa White House? Kasi may mga grupong nagrereklamo, yung mga Filipino seafarers, yung nagtatrabaho sa cruise. Abay, pinaghuhuli dun sa Miami ba yon? Ayan. Abay, pagkatapos yung mga, may mga lisensya naman kasi hindi naman makasakay sa barko yung mga Filipino crew sa isang cruise kung walang license o kaya permit o kaya visa.
Mga legal na papers.
Oo, abay pinagpoposasan, pati paa may posas, may kadena. Ginawa naman sila mga kriminal. Ayan, oo, parang kriminal. So siguro dapat eto rin ang maidulog kay President Donald Trump. Abay, <laughs>
Yan ang aabangan natin, Lakay, dahil doon sa naunang pahayag ni Ambassador Baby Valdez, mukhang hindi na matatalakay yung tungkol sa issue ng deportasyon ng mga Pilipino.
Ganun ba yun?
Mag-aabang tayo.
Hindi, ibulong na lang niya pagkatapos ng usapan sa <laughs> tungkol sa 20% tariff sa mga exports ng Pinas.
Baka pwedeng isingit. <laughs>
Ayan. And others.
Segue lang.
Ayan. <laughs>
Other matters.
Oo. <laughs> Okay nga Rod, maraming salamat, Miss Let. Teka, kumusta ang Manila? Kumusta ang panahon dyan? Maulan pa ba o hindi na?
Lakay, hindi naman umuulan ngayon, pero syempre makulimlim pa rin. Kaya kasi hihinto Lakay, tapos ayan na naman, tapos hihinto ulit, at bubuhos na naman ang ulan.
Okay nga Rod, maraming salamat, Miss Let.
Balik sa inyo, Lakay at Sister L.
Damdaming.